Okay, ready na ba kayong dalawa? Nang nakaraan, nakuha nyo na yung prize.
Yes.
Tama? Ano ang gagawin nyo sa prize na nakaraan? Pambaon nyo. Ah, ngayon, kung sino naman ngayon, <laughs> pambaon nyo sa school, no?
Pambili ng banmento.
Ngayon, kung sino naman sa inyo mananalo dito, meron siyempre prize. Okay? So, nagdidepende kasi tayo sa views. Nagdidepende tayo sa views. Kung magkano yung views, views ba?
Juice?
Views. Yung manunood. Magdidepende tayo doon. Kung ilan yung manunood, yun din yung ibibigay ko sa inyo. Kasi pang reels reels lang naman ito. Okay? So, yung kikitain dito sa video ito sa inyong dalawa. Okay? Para may pambaon-baon kayo. Okay ba?
Pepa.
Masaya ba?
Apo.
Okay. Kung, kung ready na, ihawak ang kamay sa baba. Okay. Okay? Ano? Ito na ang question ha. Ano ang Tagalog? Ayan. Ano Tagalog ng paa?
Paa.
No. Ano Tagalog ng paa?
Toes.
Ha?
Tagalog.
<laughs>
Tagalog paa.
Tagalog ba sinabi ko?
Oo.
Ah, yeah. Round two na ito. Ano Tagalog ng buhok?
Hair. Ay, buhok.
Ah, oo. Ano Tagalog?
Hair daw. Buhok.
Ano Tagalog?
Buhok.
Yes! <laughs> Very good. <laughs> Sabi mo, sabi niya hair. Sabi ko anong Tagalog eh.
Buhok.
Oh, anong ta- Tagalog ng buhok?
Buhok. Hair.
<laughs> Hindi.
Buhok. <laughs> Hair daw.
Ayan. Round three.
Oo, oh, kaya pala di mo dinunod.
Round three na tayo ha. Oh, two points James and one point Cristel. Okay, ang mananalo dito ay syempre merong pangbaon. Ah, kung malaki yung makikitain sa video na to, mas malaki-laki yung baon. Okay? Okay? Ah, ayan. So, one to five lang to ha. one to five, two points James and one point si Cristel. Okay. Ano naman ang Tagalog? Ano Tagalog ng Ano Tagalog ng neck?
Huh? Net?
Ah, ano?
Net?
Neck, neck, neck.
Leeg.
Yan. Like, kaso nga lang, ang unang nakasagot, ay ang unang nakatap si Cristel.
Tagalog.
Pero ang sumagot si James. Tama? So, top two, uh, three points.
Tatlo na.
three points na si Cristel. Ay, si James. Ayan. Oh, three points na. Round four. Ayan, one to five lang to ha. one to, one to, one to five lang. Uh, one points and three points. Okay?
Ano naman ang English? Okay? Ano English? Ah, English. Anong English, ha? Ano English ng... Oh, hawak sa baba.
Ay.
Ay. <laughs> Hawak sa baba. Wala.
Wait lang, wait lang, wait lang.
<laughs> Wala pa yun, ha? Wala pa. <laughs> Hawak sa baba, sabi ko.
Mm.
Ano English ng
Baba. Yan. Hindi ko alam yun.
tainga?
Ears.
Sino una nakatap?
Ako. Ako.
Ah, si Cristel, si Cristel. Nakita sa video. Unang nakatap.
Ears.
Pero sinagot ni James. Pero ah, disqualified yon. Ulit, ulit. Dapat kung sino yung unang nakatap, yun yung sasagot.
Ayun. Nandito ka. Nandito ka.
Okay, yun yung unang sasagot. Ano English ng... Nang! <laughs> Wala pa nga. <laughs> Wala pa. <laughs> Ano English? <laughs> Oh, habol ka, Cristel, habol. Ano English? Nang! <laughs> Wala pa nga eh. <laughs> Wala pa. Nang pa lang yun eh. Ah, ano English ng ulo? Oh, yan, si Cristel na una. Ha?
Head.
Ayan, two points. Ah, James, three points. Isa na lang, mahabol ka na ni Cristel. Okay, okay, okay. Ayan. So, round five. Ah, two points and three points.
Yun.
Ano naman? Ano naman ang English? English ng! <laughs> English. <laughs> Ano English? Ng! <laughs> English ng ngipin!
Teeth.
English ng! <laughs> Wala pa nga. Isa pa. Ano English ng muka? Ah, sige, isa lang muna.
Siya.
Ano English ng muka?
Face.
Yan. So, four points na. Uh, four points and two points. Okay. Uh, one to five. Okay. Last na to. Last na. Last. Ano English ng mata?
Bulaklak. Eyes.
Ah, three points. Three points si Cristel. Three points and four, four points. Maabutan ka na, James. Ano? Maabutan ka ni Cristel. Ano English ng ilong?
Nose.
Ay la, pareho na kayo four points. Maabutan ka na. <laughs> Oh, ready, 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 ready. Oh, four points, four points. Ano ang pakiramdam ng pareho na kayo four points? Kinakabahan ba? Kinakabahan? Tama?
Hindi.
Ano ang English ng kuko?
Ano? Nails.
Ah, galing. Galing si James.
Wala akong nagaganon.
Nails ang English ng kuko.
Pero ako nagganon.
Oh, sayang. Pero alam mo rin sana. Yung totoo. Yung totoo talaga.
Ba't ang tagal mo magsagot?
Oh, hindi mo sinagot agad eh.